Ayan. Sundot. Yan. Sungkit. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po, kumusta na po kayong lahat? At mag-aalis po tayo ng ating baging ng ating calamansi. Matapos po natin na ma-herbicide, ito na po at unti-unti na pong natutuyo ang ating mga damo. Yan. Tapos syempre, ito pong mga baging na ito, yan naman po ang ating sinusungkit sa ilalim dahil yan po ang hindi po natamaan ng ating herbicide. Dahil yan po ang magsusupang, ayan ang babalot sa calamansi natin kung hindi siya natamaan. Kaya meron tayong panungkit. Ang panungkit natin, ito, yung lingkaw. Lingkaw ang tawag dito sa amin. Tapos, ito, ang baging, tapos na po yung bulaklak eh, makapit na. Tagtag na yung iba. Kaya po pwede na nating alisin ang baging nating calamansi. Kaya pag yung susungkitan natin ang kailangan dito sa ilalim. Okay. Ay, magagaling yan, no? Kaya hindi mo aagapan eh. Babalutan ng calamansi natin. Maraming langgam.
Ito. Yan. Magaling ah. Mapaibabaw. Yan. Okay, tanggal tayo. Mga katribya. Kaya malaki rin po ang tulong ng ating herbicide. Kundi sa herbicide eh, matrabaho ang paglilinis o paghahawan ng ating calamansi. Eh dito, eh, sungkit-sungkit na lang tayo ng baging sa ilalim. Tapos yung mga hindi naabutan, yun na lang ang ating naalis. Ayan. Ito. Sundot. Yan. Sungkit. Mga ilang araw po, papatubig na tayo uli. Mabilis matuyo ng ating calamansi sa tindi ng init. Mga katribya. Ayan. Yung bumabaging sa calamansi natin.
Okay. Yan. Linis-linis tayo para madali ang ating pagpapatubig. Ngayon, kasalukuyan po ngayon ito kinakain yung ating inilagay na pataba. Mga ilang araw pa, lalabas uli siya ng another na bulaklak. Ganyan ang calamansi. Bulaklak siya ng bulaklak. Tag-araw. Ay lalo na pag ito makakatikim mga katribya po ng malakas na ulan. Ayun. Gulping bulaklak ang lalabas dyan. Yun na nga po yung panahon ng pang-Agosto. Pang-August. Yan ang bagsak ang calamansi. Ang presyo. Dahil bunga na po yan ng tag-ulan. Panahon na rin ng dapurak. Kaya bawat spray natin, meron na siyang kasama para pang dapurak. Sungkit. Ito. Yan. Sama ito sa ating nililinis. Yung kalamandarin. Kung ito makukuha natin sa siklat, pwedeng siklatin. Pero ito, atin po siyang tapuputulin. Wala lang tayong gulok pa.
Yan, ganito na natin para madaling makita. Yan. Hanap-hanap tayo ng baging sa ating calamansi. Yun. Ito pa. Yung bulaklak nito eh, buko na yung iba, maliliit. Ito, dilaw na. Pa. No, meron pa tayo ritong kalamandarin. Ilalim. Okay na.
Ay, grabe ang init. Mainit po ang singaw natin mga katribya. Talagang summer na summer na. Summer vacation. Okay. Pa. Ito, sitaw-sitawan ng matindi dyan. Yan ang hindi mo mababatak sa kamay. Sobrang kapit. Ay, madalang na rito. Sige mga katribya, kita-kita na lang po tayo po bukas para po sa next vlog po natin. Ayan, ngayon ay alas-alas muna tayo ng ating pambaging, ng kalamandarin. Ayan, monitor ng ating inaalagaan bunga. Ito, ayan. Gahuli na po yung ating kawan, yung unang bulaklak. Yan. Yan po yung natira doon po sa ating bunga. Pero nagbubulaklak pa naman mga katribya. Ayan. Kaya continuous pa rin ang ating pong pag-aalaga hanggat hindi nagtutuloy ang mga bulaklak, ang bunga, bulaklak pa rin po siya ng bulaklak. Ayan. Okay, God bless po sa inyo mga katribya. Bye-bye.